Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga drivers ang usapin patungkol sa taripa ng mga sasakyang paparada sa gilid ng kalsada. Ayon sa mga ito, sang-ayon sila sa naturang panukala, basta't ipatupad lang ito ng pantay at tama. Ang mga detalye sa report ni Cat 8 correspondent Janina Lanza.
Kaugnay sa panukalang pagkakaroon ng karampatang taripa sa pagpaparada ng mga behikulo sa gilid ng kalsada ng downtown area na isinumite ng Traffic Operations Management Enforcement and Control Office o TOMECO, hiningan namin ng panig ang ilang driver na namamasahero. Iba-iba ang kanilang naging reaksyon ukol rito.
Oh, maupay ito kay para haluag it traffic. Kay amo man gud it kausa ito traffic dinhi. Oh, kay naghuhuruot man gud dinhi it karsada.
Kon may-ada nira kalugaringon parking lot, posibilidad pwede. Pero kon sugad la ini nga kuan, ani la gihapon hiton karsada hiton downtown area, cause la gihapon ito hiton traffic.
Ayon sa mga ito, maaaring may iilan umanong magbabayad na lang para sa pagpaparada na pwedeng magdulot pa rin ng problema sa trapiko. Hindi umano sapat ang 5 o 10 piso kung kada oras ang pagbabasehan nito.
Depende iton hit kuan la, kay it iba man gud, mabayad man gud ito nira. Bangin dumamo pa ito it kuan, dida magpa-parking kay nabayad man hira. Amo gud ito.
Sang-ayon umano sila na magkaroon ng pangongolekta ng bayad sa pagpaparada. Ngunit mas maigi umano kung may tiyak na parking area silang itatalaga.
Magbibiling na la it hira hin mga ano ton, mga public parking o mga iba nga paparkingan kay dinhi nakahuot man gud it hira. Amo gud to hira it kausa hit traffic.
It maupay na la hinin iton, kumbaga, parte naman la ha pamarking ha. It maupay na la hinin, may mga parking lot na la hira nga may makukuan ba. Bahala na iton hira kung tagpira iton hira panugot iton. Basta magkamay-ada la parking lot.
Dagdag pa nila, may mabuting maidudulot ang panukalang pangongolekta. Hiling lang umano nila na ipatupad ito ng pantay-pantay sa madla. Kasama si Maris Cadayong, ito si Janina Lanza nagbabalita eksklusibo para sa Channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.